Hello, ako po si Master Hanz Cua at inaanyayahan ko po kayo na manood sa August 12, Sabado po, alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi para sa Gabi ng Misteryo kasama si Master Hanz Cua at saka si ReyTSibayan. Pag-uusapan natin ang tungkol sa Hungry Ghost Month. Ang Hungry Ghost Month ng month of August ay papasok ng August 16 at magtatapos naman ng September 14. Pinaniniwalaan ng mga Chinese, mga Taoism, na ikapitong buwan ng Chinese lunar calendar, binubuksan daw ang pintuan ng impyerno kung saan ang mga hungry ghosts ay lumalabas para makahanap ng entertainment, ng maiinom, ng makakain, at mga taong mabibiktima para sila ay maging hungry ghosts.
Talakayang kababalaghan, pananaliksik sa kapangyarihan ng isipan, pagpapakita ng mga nilalang, inyong matutunghayan sa Gabi ng Misteryo. Kasama si ReyTSibayan tuwing Sabado, alas 10 ng gabi sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Gabi ng Misteryo. Mga kamisteryo, ngayong gabing ito pag-usapan natin tungkol sa Hungry Ghost Month. Ano ba ang dapat natin gawin sa tuwing sumasapit ang ganitong panahon? Isang buwan na gumagala sa ating kapaligiran ang mga multo ng namatay na tao. Ano bang dapat natin gawin para matiyak natin tayo ligtas at hindi malasin, malayo sa anumang aksidente at may swerteng darating sa ating buhay kapag Hungry Ghost Month? Makasama po natin ngayong gabing ito, mga kaibigan, si Master Hanz Cua, isang Fengshui Master, at maaari po niyang tanggapin ang inyong mga katanungan tungkol sa Hungry Ghost Month.
Ang mga dapat natin gawin during Hungry Ghost Month, number 1, kailangan natin mag-alay ng mga pagkain, ng mga maiinom, ng insenso, ng kandila, ng pagdarasal. Hindi dapat katakutan ang Hungry Ghost Month. Ito'y paalala sa ating mga nabubuhay na huwag nating kalimutan ang mga past, mga yumaong mga kaibigan, kakilala, or family members natin. Ang pag-uwi ng maaga during night ay importante dahil ang mga hungry ghosts ay nagro-roam o kumakalat yan, posible ang mga aksidente, mga kamalasan. Kita-kita tayo sa DZRH, sa DZRH Online, sa DZRH Facebook page nila, at sa mga DZRH na TV at saka sa radyo. Ako po, si Master Hanz Cua. Kita-kita tayo sa Gabi ng Misteryo, August 12, Sabado, alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi po with Master Hanz Cua at ReyTSibayan.
Wala pong absent sa Gabi ng Misteryo, 10 to 11 p.m. sa DZRH. See you! Anong pagkakaiba daw ho yung mediumship sa sinasapian? Talakayang kababalaghan, pananaliksik sa kapangyarihan ng isipan, pagpapakita ng mga nilalang, inyong matutunghayan sa Gabi ng Misteryo. Kasama si ReyTSibayan tuwing Sabado, alas 10 ng gabi sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Gabi ng Misteryo.